Samantala, mula sa naging press conference ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior tungkol sa maanumalyang flood control projects, naglabas ng iba't ibang opinyon at pahayag ang ilang mga mambabatas. Una sa balita, si Faith Santiago.
Kaya't yung mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Iyan ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang President's Report na naganap sa The Presidential Broadcast.
Maliligaya ninyong araw.
Sa Senado, balik sa inyo.
Maraming salamat, J B Santiago.
Samantala, mula sa naging press conference ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior tungkol sa maanumalyang flood control projects, naglabas ng iba't ibang opinyon at pahayag ang ilang mga mambabatas. Una sa balita, si Faith Santiago.
Kaya't yung mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Iyan ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang President's Report na naganap sa The Presidential Broadcast Studio sa Kalayaan Hall ng Malacañang Palace. Dito niya binigyang diin ang katiyakang mayroong mapapanagot at masasampahan ng kaso na nakabatay sa ebidensya na nakabase sa maayos at tamang investigasyon.
Kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality.
Mariin naman itong sinang-ayunan ni Tingog Party List Representative Jude Acidre. Batay sa kanya, sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, magiging mas maayos ang pagsugpo sa katiwalian kaugnay sa flood control scandal. Aniya ng Pangulo ang paghahanap ng katotohanang nakabatay sa paktual na impormasyon at hindi sa ingay lang. Bunsod dito, mas napapahalagahan aniya ang proteksyon ng publiko laban sa mga naratibong nakapagpapalito sa kung ano ang katotohanan. Ayon pa kay Representative Jude, mas maibabalik nito ang tiwala ng publiko, hindi lang sa investigasyon kundi pati na rin sa pamahalaan. Suportado naman ni Antipolo First District Representative at National Unity President Chairman Ronaldo V. Puno ang pahayag ng Pangulo tungkol sa pagkakaroon ng sapat na ebidensya bago mapatawan ng isang personalidad o politiko ng kaso. Ito'y kaugnay sa retorikang may kaugnayan umano si dating House Speaker at Leyte First District Representative Martin Romualdez sa maanomalyang flood control scam. Ayon kay Representative Puno, walang kinalaman ang dating speaker sa proseso ng pagbabudget At hindi siya naging miyembro ng Bicameral Conference Committee na bumubusisi sa pambansang budget. Binigyang diin naman ni House Deputy Speaker at La Union First District Representative Paolo Ortega the Fifth ang muling pagbatid ng punong ehekutibo sa prinsipyo ng pagsasampa ng kaso na aniyay nakabase sa ebidensya at hindi ingay lang. Hindi umano dapat basta-basta lang yurakan at sirain ang reputasyon ng isang tao batay sa kuro-kuro o sabi-sabi lang. Dapat din aniyang mayroong malinaw at paktual na hakbang para dito na nakaugat sa due process. Sinang-ayunan din ni House Committee on Human Rights Chairman at Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior ang mensahe ng Pangulo na dapat base sa ebidensya at hindi politika ang pagtataguyod sa proseso. Madali lang aniya magspekula, ngunit ang pagpapanagot ay nangangailangan ng paktual na impormasyon. Simple lang din aniya ang mensahe ng Pangulo na sila'y kikilos at aaksyon kung merong sapat, tama at konkretong ebidensya laban sa isang individual. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress T V.